Ako po, si Sandra Cam, the President of the Whistleblowers Association of the Philippines, the former P C S O Director for seven years during the Duterte administration. Sa ngayon, masakit ang loob ko dahil nung kapanahunan namin, nahihirapan manalo ng kahit limang milyon buwan-buwan. Minsan lang nagkaroon ng almost one billion, pero inabot yun ng seven to ten months bago nakuha ng dalawang winner na ang isa is construction worker from, uh, Samar and our, another one is a nurse from Legazpi City. Yan ang totoo na nananalo. Pero por Diyos y por Santo, itong P C S O ngayon, itong General Manager na si Melquiades Robles, ninanakaw mo, ninanakaw nyo ang pundo na para sa taong bayan. Ngayon lang ako, even in the previous administration, walang nananalo ng six hundred million, one hundred forty million, two hundred eighty million in a month. Walang nangyayari yan. Inaabot kami ng two to three months for a mere forty or twenty million. Ngayon, last December, dalawa na malalaking tinamaan, isang almost four hundred million at isang six hundred eighty-three million. Saan napapunta? Sino ang tunay na winner? Kayo-kayo. Kayo-kayo. Ang loob ng P C S O ngayon ay puno ng sindikato. Kung maalaala nyo, nung birthday ng G M Robles dito sa Malacanang, have you seen that video of Liza Araneta Marcos?
Diba, ang sabi niya, Mel, I love you. Sabay-sabay tayo magiging milyonaryo.
Kapal ng mukha! Kapal ng mukha! Kapal ng mukha! Kapal ng mukha!
Nung kapanahonan namin, sa aking opisina, pinakababa na ipinibigay ko sa bawat pumupunta sa akin ay sampung libo. Pinakababa yan. Pero hanggang one hundred thousand, hanggang two hundred thousand, nakakabigay ang uh, direktor niyong Sandra Cam. Dahil pag malaki na ang bill, sinasama ko yan sa board meeting at ako mismo ang nagmamakaawa sa kapwa ko mga direktor na magbigay ng thirty thousand bawat sa funds nila. Maibigay lang namin sa mga taong naghihirap sa hospital. Sa ngayon, maraming nagre-report sa akin. two o'clock in the morning, pipila na. Buong Pilipinas to, ha? two o'clock, dito lalo dito sa, ano, sa Manila. two o'clock in the morning, ang mga kawawa nating mahihirap, pipila na sa P C S O. Hanggang alas nuwebe ng umaga, at ang matatanggap lang nila ay tatlong libo. Ang tanong ko sa'yo, Mel Robles, ikaw ang record mo ay talagang kawatan. Kung maalaala mo, nagsilbi ka rin kay Pangulong Duterte. Pero anong ginawa sa'yo? Tinanggal ka dahil sa korupsyon. Ngayon, kinuha ka ng gobyernong ito para gumawa ng pera at suluhin nyo, lunukin nyo ng todo-todo ang pera ng mga mahihirap.
Ngayon, silensyo muna tayo. Ako ay nananawagan sa sambayanang Pilipino na itigil nyo nang habang nandito itong gobyernong ito at ang general manager ay ang magnanakaw na Robles, huwag kayong tataya sa loto.
Mga magnanakaw, itakwil! Mga magnanakaw, itakwil! Mga magnanakaw, itakwil! Mga magnanakaw, itakwil!
Noong kapanahunan namin during the Duterte administration, tuwing may sakuna, Mark, tuwing may sakuna, maglindol, mag, mag uh, uh, bagyo, o may baha, ang P C S O ay nangunguna sa pagbibigay ng ayuda. Nung mag-ground zero ang Pampanga, dumating kagad ang ating mahal na Pangulo doon at ang hinanap ang P C S O. Kaya takbo kami kagad punta doon. Nakita namin hanggang sa mga etas, namigay kami. Iba ang ayuda, iba ang financial assistance. Nang magkaroon ng ano ang Catanduanes, ganun din ang ginawa namin. Sa iba-ibang parte, sa bandang sa norte, nang nagkaroon ng baha. Sa Mindanao, sa Visayas, kaagad makikita nyo ang mukha ng P C S O. Pero ngayon, nagkaroon ng baha sa Davao. Maraming sakuna. May nakita ba kayong mukha ng P C S O?
Wala!
Dahil wala nang maibigay na pera. Dahil hinalon ng todo ni Robles para ibigay kay Liza Araneta Marcos at kay Bongbong Marcos.
Mga abusado, itakwil! Mga abusado, itakwil! Mga abusado, itakwil! Mga abusado, itakwil!
Sa sambayanang Pilipino at sa mga nagmamahal sa ating bansa, ng ating demokrasya, dapat pumunta na kayo dito sa Liwasang Bonifacio. Dahil darating at dadating, lalabas ang video ng isang taong mataas ng polvoron.
Ay! Video ng pulburon, ilabas! Video ng pulburon, ilabas!